Ito guys, ano, ito yung mga common question ng mga viewers natin, no? Mga viewers natin dito sa ating pinagagawang driving tutorial. So number one, Sir Steven, so number one, ikaw sasagot nito ha.
Kadalasan, no? Maganda, parang Q&A ah.
Oo. Ikaw sasagot nito ha.
Ah, sige ah.
So ano ang mas ideal or magandang pag-aralan sa pagdadrive, manual or automatic?
Napaka matagal na kasing question yan, no, yung ganyang senaryo. Eh, siguro mga nasa 1,000 tanong na yung sagot na yan, eh talagang halos karamihan talaga, yan po yung nagiging question.
Mm-hmm. Oo nga, eh, no?
Dati, kung talagang tatanungin nyo, kung dati po na uso po yung maraming manual, eh talagang ang magandang pag-aralan po is manual talaga.
Manual.
Yan, okay. Parang ganoon. Kasi once na kasi natuto ka na mag-drive ng manual, eh yung automatic kasi eh sobrang dali na lang.
Madali na. Madali na.
Oo. Pero ngayon,
Tama ba kayo? Agree ba kayo? Agree. Agree.
parang gano'n, parang kumbaga konting adjustment na lang siya.
Adjustment.
Di katulad dati na pag sa automatic ka nag-start, eh mahirapan ka mag-adjust sa manual.
Mm.
Kumbaga parang mas complicated pag matic ka nagsimula.
Okay.
Pero ngayon, kung talagang sa mga, kung tatanungin mo ako sa generation ngayon, eh kadalasan kasi sa mga maraming kasa kasi ngayon, eh parang di na sila nag-use talaga ng manual.
Mm.
Kumbaga parang mas nililimited na nila yung pag-supply ng manual.
Matic na.
Kaya ngayon, kung ako tatanungin, kasi ang manual talaga napakatagal aralin niya kung talagang sa professional at professional yung pag-uusapan natin, medyo matagal talaga siya.
Mm. Oo. Mm.
It takes time talaga para matutunan yung manual.
Oo, kailangan ng sapat na panahon, na oras, ano?
Oo. Pero ngayon talaga kung sa kuwan na talaga, sa ngayon siguro feeling ko kung wala naman kayong manual sa bahay nyo at matic naman talaga yung kailangan nyo.
Mm. Mm.
Kasi ako talaga bilang matagal na nag-drive, eh, ayaw ko talaga mag-manual.
Mm.
Sa ngayon, syempre, parang sa tayo sa matic talaga. Kung ako papiliin, matic na lang.
Matic.
Matic na lang kasi matic, o lalo sa mga babae natin, walang mga time.
Matic. Matic.
Parang matic.
Kasi karamihan ng sakyan ngayon, puro automatic.
Automatic na lumalabas.
Automatic na eh. Oh. Kasi nasa ko na tayo eh.
Mm.
Pero
Fifth generation na. Oh, parang ganun.
Sige.
Okay din naman.
So yun mga kaibigan, ano, sa mga nagtatanong kung ano yung ideal na unang pag-aralan, o para kay Sir Steven ay automatic daw. Tama, automatic.
Automatic na, oh.
Yan. So, ayun.
naka-stress.
So yun, may idea na po tayo ha. At least nagkaroon tayo ng idea. So,
Pero sabi nila, real men drive manual. <laughs> Eh, pero ngayon kasi eh, kung hindi kami.
oo nga.
So, pero syempre, kung talaga sa practical, practical lang talaga, eh ako nga sa motor, marunong mag-manual, pero mas choice ko pa rin magkaroon, mag-matic na lang kasi doon yung reality, automatic eh.
Tumabawi, ano. Automatic na lang.
Ano pipiliin mo, sir? Parang, siyempre automatic, di ba? Parang,
Tsaka karamihan ng mga kabataan ngayon, tamad.
Di na kasi uso dati kasi yung uso dati nung dating generation, dapat manual, marunong ka.
Puro manual ano.
Pero ngayon, syempre, eh parang merong isang kasa ako na nabasa, ewan ko saan ko nabasa o narinig, na hindi na daw sila mag-i-issue ng manual na kotse, puro automatic na. Kaya syempre, dahil yung generation natin, papunta na sa mga bagong modelong kotse, eh talagang practical talaga ngayon, matic na.
Kita mo sir sa live, kita mo sa live. Hmm. Tsaka yung mga pumapasok ngayon na electric vehicle, automatic yun, di ba?
Oh, matic na.
Automatic, manual eh.
Automatic yun.
Automatic. Yun yung sinasabi ko.
Hmm.
Yun ang trend ngayon eh. Automatic na.
Automatic. Ayun guys, to add on idea nyo, automatic. Oh, para <laughs> siyempre, para sa inyo, ano, wala nang problema. So that is opinion, ano, opinion.
Sa atin sa
Hmm. Ayan, para kay Sir Joseph.
Yung sa akin kasi, kung mga city driving, na, alam niyo naman sa panahon ngayon ng traffic, mas advisable automatic talaga.
Hmm. Hmm. So yun ang advantage, no?
Advantage pagka ano.
Advantage lang sa automatic.
Ngayon kung mga provincial operation naman yan, malalayo, okay naman ang manual.
Mas magandang pag-aralan.
Kung ano naman kasi sa diesel sa fuel consumption, ha, same lang naman yan. Magkakatalo na lang yan kung paano ka dumihin ng accelerator mo eh. Di ba?
<laughs> Doon makikita kung ikaw ba ay waswasero.
<laughs> Di ba? Oo. <laughs> Kung gusto mong pabilisin agad yung takbo, eh, asahan mo tataas yung consumption mo.
Hmm.
No?
Hmm. Hmm.
Yan sa akin, ano? Kasi siyempre tayo, meron tayong tatlong klase ng driving.
Hmm.
City driving, mountain driving, tsaka yung provincial driving, di ba?
Hmm. Ayun.
So, doon natin makikita ano yung advantage saka yung take advantage doon sa manual at saka yung sa matic, na?
Ayun, ayun.
So, sa panahon kasi ngayon talagang lalo na pag medyo may mga edad na, di ba?
Oh, siyempre, tama, tama.
Mas nakakapagod.
Advantage.
Sorry sa may mga edad na, yung mga nagkakaedad pala.
Tama man dyan, ma'am.
<laughs> Pag kami hindi ka sanay doon sa maya-maya, papalit ka ng ano, hinto ka, magka-clutch ka.
Oo.
So, pabor ka doon sa matic talaga.